Sir Jay, kailan dapat i- ah, ipinapakita ang empathy sa customers or empleyado o business partners sa gitna ng mga challenges na kinakaharap mo sa kumpanya?
Ayan, so pag sinasabi natin kasi dito sa empathy na dapat lagi natin i-consider sila, pwede siya dahil samot-sari ang sitwasyon kung saan tayo nahaharap. Clients na pressured, pagod na team, pero malaking factor si empathy dahil sa pakikiramay mo, naiintindihan mo kung saan nanggagaling yung tao.
Yes.
Tao rin sila, tao rin ako. Pero dahil alam mo na rin na shucks, napapagod din sila, ako rin gets kita.
Mm.
Pero hindi dapat dahil na-acknowledge mo, dire-diretso kagad. Dapat may linya. May limitasyon. Bakit? Kasi tao ka rin. <laughs> Hindi mo kailangang i-sacrifice ang sarili mo just to make others feel good.
Mm.
Why? Because empathy is not saying yes to everything. It's just about aligning. Na parang, oh, papunta ba tayo kung saan natin gusto? Oo, kahit pagod. Okay, great. Dahil pag napapractice o nako-communicate ang empathy, nagkakaroon ng clarity. Ah, okay, pagod pero kaya. Ah, okay, naiisip ko lang pala ito. Sa pag-communicate nito, nagkakaroon ng pag-build ng, ano, ng trust.
Mm.
Tiwala, lalo na yung pagdating sa kliyente, sa team mo. Pagod, galit, gutom, antok. Pero pag naramdaman nila kung saan ka nanggagaling through empathy, the trust helps in building long-term success.